Hello eighteens! Welcome back to my channel. We have new updates, good update with S B nineteen. Simula ngayon ay nagtrending na ang kanilang kantang GENTO sa Instagram dahil uh, ito ay uh, most trending na rin sa TikTok at sa Facebook at sa YouTube. Ngayon naman, this time around ay sa Instagram. Kaya naman, congratulations S B nineteen dahil ito na naman ang uh, panibago ninyong uh, social media platform na Instagram na sumisikat na ang inyong kantang GENTO na most viral video at most viral song dance sa buong YouTube at buong TikTok. Kaya naman maraming salamat mga eighteens at walang sawang sumusuporta sa GENTO ng S B nineteen. Kaya naman GENTO Dance Challenge is in Instagram na.